Patay ang isa habang sugatan ang lima matapos ang nangyaring barilan sa huling araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy sa Shariff Aguak, Maguindanao. Si Regine Lanuza sa detalye.
Isa na ang namatay sa nangyaring barilan sa huling araw ng filing ng Certificate of Candidacy sa Shariff Aguak, Maguindanao kahapon ng tanghali. Ayon kay P N P P I O Chief at spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, isa ang patay at lima ang sugatan na pawang nasa ospital pa. Base sa investigasyon ng Maguindanao del Sur P N P, lumalabas na sangkot sa barilan ang mga supporters ng incumbent mayor at supporters ng makakalaban nitong grupo.
Uh, under investigation pa rin po, ma'am, pero ang lumalabas po sa investigation po ng uh, Maguindanao del Sur ay uh, may uh, magkabilang grupo po, uh, particularly ma'am yung supporters po ng incumbent mayor at yung uh, kabilang grupo naman po ay uh, galing di umano po doon sa makakalaban po niya sa pagka-mayor na nag-file po ng uh, kanyang kandidatura kahapon po. So,
Paliwanag naman ng Commission on Elections o COMELEC, inakala umano ng taga-suporta na hindi tinanggap ang C O C ng nagnanais kumandidato. Paliwanag ng COMELEC, may warrant of arrest umano ang naghain ng C O C kaya inaresto siya habang naghahain ng kandidatura. Tinanggap umano ng COMELEC ang C O C pero blanco ang Certificate of Nomination and Acceptance o C O N A na kanyang isinumite sa COMELEC. Nagsimula umano ang pagpapaputok ng baril sa private armed group na nasabing kandidato. Dahil dito, ipapakiusap ng ahensya sa P N P na ipagbawal na ang private armed group sa mga kandidato sa election period.
Alam namin ngayon kung saan namin i-deploy yung mas madaming puwersa ng P N P. Uh, kinakailangan tatapatan din namin, hindi lamang ng sigasig, pero tatapatan namin din ng puwersa kung kinakailangan. I am telling this to everyone, especially to the candidates with private armed groups. The COMELEC will not hesitate to use all the forces available to us, all the resources available to us, just to ensure that the voters are able to vote.
Kinundena naman ng lokal na pamahalaan ng Shariff Aguak ang nangyaring insidente dahil hangad nila ang mapayapang filing ng C O C. Mula sa P T V Davao, Regine Lanuza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.